Ha! Magandang gabi tayong lahat. Welcome back to my channel. <laughs> Start na ng aming bakasyon today. Kakalabas ko lang sa work. Ayan, nandito pa nga ako. Pak! Kaya, halika na. Ganda pa naman ng weather. Ang ganda ng weather. Oh, weather. Oh, weather. Pero meron tayong Statiegeld. Titignan natin kung magkano nakuha ko sa aking work. Kung samahan nyo ako, ihuhulog natin to. Okay, nandito tayo sa grocery. Kasi magkaiba ang bottle at basta pag may ganito, yan, may pera yan, day. Tandaan nyo, pag may ganyan, may pera. Tingnan nyo kung magkano, ha? Oh, fifteen. fifteen cents. Ilan ba ang ganito ko, day? Ilan ba? Teka nga. Tingnan na. Tatlo lang ata. Sa loob kasi yung iba eh. So, tatlo lang. Bon, naka forty-five cents tayo. Akin na yan ticket. May forty-five cents tayo. Okay, dito naman tayo sa loob. Check nga natin to. Meron ba? Meron to, di ba? Oh. twenty-five cents. Fuck, twenty-five yung malaki, day. Oh. Fuck. Another twenty-five cents. fifty na yan. seventy-five cents. Spa. Kaya, yeah, tingnan natin kung ilan ha. Yes, naka three euro, naka three euro tayo. Di ba? Naka three euro. Sa dami ng yon. Oh. three euro and forty-five cents. Oh, pak. Pwede ka na kumain dito. Makakabili ka na ng ulam ng three point four five cents. Tingnan nyo to. Ulam na, ay mahal yan. <laughs> Yan oh, may ulam na two, yeah, three euro. May ulam ka na. Oh, meron ka ng pork chop sa two point seven five, dalawang stock. Dalawang piraso, di ba? two eighty-nine. Oh, meron ka ng, anong tawag dito? Speklapen. Tawag na liempo. Ba? Hindi na masama.
Makakabili. Actually, yung ibang tao ang ginagawa, kumukuha talaga sila ng mga ganito at talagang inilalagay nila sa grocery. Nakakatulong na sila sa ating environment. Kumikita pa sila ng pangkabuhayang showcase. <laughs> Kaya halika na. Ayun na lang trabahuhin natin. Kumulek ng mga bottle. <laughs> Maganda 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 tayong lahat and welcome back to my channel with my aura for today. Bulaklakin with my jowa. Ito ang aming first day of vacation for for how many weeks? Two weeks. Yes. Pero nandito pa kami sa Netherlands. At maganda ang weather. Pupunta tayo sa isang nature park dito sa Netherlands. So, from our city, mag- magta-travel tayo ng almost one hour. But magkukonect tayo sa another train. Pack with my bulaklaking outfit. <laughs> Di ba nga? Oh, fuck. Tapos dito tayo sa bagong train na Netherlands. Yung train nila, oh, maganda, accessible. At meron siyang saksakan. Ayan ang saksakan. Ayan, oh, may ilaw pa. Pwede kang magsaksak. Ayan, pupunta tayo sa, you know, Tilburg University, Tilburg Station. Ganda ng ano. This is much more nice than the other one. Yeah. This, this train.
Uh, yeah, it's better than the the double decker or Sprinter.
Yeah, the old one.
But I, I like even the old one, but this is the, the more modern.
Yeah, this is a more modern.
Actually, there's one drawback. I, I don't like the... They have too many seats opposite your in front of you.
In front of you.
Yeah, exactly.
Because they, they, they consume the space.
Yeah.
Not like the other one, you have your own private seating.
Yeah, it's much, much more practical.
Yeah, it's nice.
Because a lot of people, they, they travel individually. I, I I mean, how many people they travel with a group of three or four?
Yeah, four, three.
That's the a minority, for sure. I mean, look around here.
Yeah, that's fine.
It's bullcrap.
Woo! Dito na kami sa Tilburg. Oh, shit! <laughs> Woo, so fast. <laughs> Hi, Scott. <laughs>
Bye-bye.
Woo! Shit, import, import! Woo! Nag-connecting kami. So, pupunta kami yun, Oisterwijk. Five minutes lang. So, dito kami ulit sa Sprinter train with my Ay, jowang gumera po. Bumili na rin kami ng tsaa. Ang init sa labas, grabe as in. Tinanggal ko na ang jacket ko dahil baka ano. Ito na nga yung isa. Kasi sa gabi, ano, baka kami gabihin ay malamig. Kawawa naman si Kameme, di ba? Bakasyon nga, baka tayo ay magkasakit pa ulit. Masaya ang ating bakasyon. This is the Netherlands train way. Oh, typical Netherlands trailway. Oh, tapos ganito yung mga scenery na makikita natin. Parang talahiban at palayan. Ganun ang peg. Kahit sa kabila. Kahit ang jowa ay umiinom yan, oh. Tignan nyo, oh. Ganarn. We are here now. In the Oisterwijk.
Ja.
Halika na.
Some oyster.
Baba na tayo mga kamimi. Mababa na tayo. Ayan na siya. Dito na tayo sa Oisterwijk. Ayan, oh. But it looks like little dorp, little village.
Ja, het is best wel klein.
Oh. Sa likod ko ang train. Bye-bye, train. Ayan, oh, Oisterwijk. Yes. Yes, and where we gonna go?
Ja, gaan hier naar deze weg wil ik lopen. En vanaf hier bij het station.
They, where we are now? Yeah, and then we will walk until here?
Ja, we lopen hier een beetje tussendoor. Dit is voor mij ook nog een winkelcentrum.
Yeah.
Ik weet tussendoor lopen.
Yeah, it's good. And this is the center, going to center. Ganda. Let's go! Punta tayo muna. Dadaan muna tayo sa centrum. Oh, Oisterwijk. Pak. Oh. Albert Heijn. Charot. Where na to? Everyone is in the terrace. Ah. Tingnan nyo yung isang store. Ang, ang ano, panis! <laughs> Panis! <laughs> Panis. Ang ganda nung car. Oh, yun oh. Yun. Porsche. Oops! Let's go explore this Oisterwijk. Ang ganda ng weather, Scott.
Ja?
Nakaano na nga siya eh.
Oh, nog een Porsche.
T-shirt na. T-shirt, t-shirt na siya.
Ja, geen, geen
Nice weather. Actually, if I buy the bag in Uniqlo, my things is, everything is inside.
Ja. Ja, ik vond, ik vond het ook echt leuk, die tas.
Yeah.
Ook uit.
Yeah. Uy, ang ganda talaga. That's Stadhouse.
Ik weet wel, de gemeente denk ik wel.
Oh, wow.
Gewoon een kasteel.
Hi, Scott.
Nee,
Actually, we will go to the forest here in Oostenrijk.
ja.
O, double camera tayo ngayon.
Geweldig, hè? Gewoon een stromende rivier hier. Uh, they have a river here.
Oh. <laughs> Rhine or Maas?
Wow.
<laughs> Ay, cutie, cutie. Oh, ang ganda ng river. River, river, river. You can swim here also.
Stroom.
This. <laughs>
Kan ik ook.
Ah, maglalakad tayo. Mainit ang panahon. And, grabe ang bigat ng aking isang jacket. This one jacket is heavy. I told you. Just one.
Ja, waarom neem je die paarse dan niet mee? Why you don't?
What parse?
Ja, your, your purple pink.
Ah, I should bring the uh, only one, not Oak Daisy. Because if it's oh, zwaar, then we walk long time.
But, ja.
Ah, actually, this is constructing. What a nice. I think for the poop. Ang lalaki nila day, oh. Underground nila yan gagawin, oh. Di mo? Grabe. Sana all. <laughs> Sa Philippines. What a nice weather. Oh, ang ganda. Pupunta talaga tayo sa ano, gubat-gubatan, forest. Ah, countryside naman ito. <laughs> Oh, di ba? May mga ano siya. Parts. Mm. Ah, ganon! Let's go. Hi, Scott. Oh, welcome to the bus, to the forest.
Ja, maar.
<laughs> Ang ganda, oh. Naririnig niyo ba yon? Ang mga huni ng mga ibon. Pakinggan natin. Oh, napaka-silence. Di ba? Oh. Kaya sobrang Filipina. Charot. Wow! Nandito na kami sa boss ng Oostenrijk. Wow, kijk, oh. Ang ganda. Yung mga tao, oh. Grabe. Ang saya. Mm. It's nice. Fresh air. Oh. Oh, wow. Sobrang makaganda. Sobra, sobra. Oh. Grabe, ito na yung water vapor. Grabe, oh. Sobrang makaganda. Nasa Netherlands lang tayo. Vacation fever. Pero pak. Oh. Gone darn. Oh, pwede ka mag-sailboat here.
Nou ja, dat is wel best. <laughs> Ja, hier, aan de, langs de, on the water side.
Where we gonna walk over there? Wow. Gone darn. Sobrang Pilipina.
Para talaga tayong ganito. Charot. Ganito ang ating kagandahan. Nakaka-refresh. <laughs> Wow. Pa, may rainbow, rainbow.
Oh wow.
Sobrang Pilipina. Ang lakas maka peace of mind. Ganito ang mga Pilipina. Maraming pa peace of mind. <laughs> Charot. Ilalakada natin, day. Oh. Halika na. Ah. Diyos ko, ang hinahangad ko ng mga parangal. Manifest. Manifest ang mga ganitong eksena. Di ba? Sana everyday. Charot. Hi! We're still walking. Alam nyo, may naalala ako nung mga bata pa ako. Siguro elementary ako days. Kakita nga akong ganito. Yung mga puno. Yan. Alam nyo na, galit na galit sa akin ang nanay ko. Dahil meron akong camera. Yung camera, di ba noong una, ano yon, di film. So pag film, ipapalaminate mo pa. So may mga natira pa. Siguro graduation ko yun nung elementary. Basta meron celebration yung may natira. Dinala ko talaga dun sa isang ano, parang cemetery o something. Kasama ko yung mga kaklase ko, mga ka-friend ko. Aba, umakyat ako sa puno at nagpa-picture ako. <laughs> Nung nakita ng nanay ko, galit na galit. <laughs> Shout out sa'yo, mother. <laughs> Ah, pag naalala ko mga, ano, mga unang panahon, lalo na yung camera. Gagabi ang si mother, galit na galit, sinayang ko lang daw. Abay, ang ganda ko kaya doon sa puno. <laughs> Ay, mother. Yeah, oh. Oops. Kuluki. Kokak. Kokak. No, no, no.
Oh.
Don't walk there.
Nou, moet je kijken wat gaaf met die pootjes.
Yeah.
Dat is stoer, hè?
Walk in the mud. Kijk. Bye-bye. What amazing view in the afternoon in the Netherlands.
Yes, the view is amazing.
Wow. First time namin here. Lalo na ako. Siya pala pangalawa. Ang ganda, oh. It's nice, yes, cat. Oh. Photo-photo siya. Ganda. We're going back home. <laughs>
Kijk naar de zon, hij is zo oranje.
With a tea. Oh, dito na kami. Pabalik na kami sa Rotterdam. Ang ganda ng, ng weather. Oh, fuck. The sun.
Ja, I'm going down over
Sunset. The sunset.
in several minutes.
Yeah. Oops. We are in the tunnel.
Tunnel.
Ang sakit sa ma- sakit sa tenga. Ayun, ayun, ayun. Oh. Wow. I see. I see a dream. I saw a sea. Oh, wala na.